Hi guys! So today is ang aming um, araw ng pagbalik sa U K. So maaga kaming nagising kasi um, maaga yung departure namin. So um, sa mga nagtatanong guys is ferries yung ginamit namin para madala namin yung sasakyan namin dito sa France kasi may mga dala kaming gamit nung pumunta dito sa bahay. So five A M in the morning, nasa kalsada na kami. And then, ayan, kung makikita nyo, umuulan. So, nagstay kami ng one day sa hotel para mas maaga kaming makaalis sa, sa medyo bukid kasi yun sa amin. And then, ayan, kung makikita nyo, malakas ang ulan. So, yung unang um, sanang ferries na sasakyan namin is na-cancel kaya kinailangan naming mag-book. Kaya ma- mas napalayo pa yung aming ferries. Kaya uh, it takes us almost two and a half hours para makarating sa ferries. And then, ayan, um, itong mga oras ito is nasa mga, I think, nearly seven o'clock in the morning. So, medyo malapit na kami niyan. And then, palakas ng palakas ang ulan, natatakot kami kasi baka makancel na naman yung aming ferries. So, um, sa maayos naman na uh, araw is hindi naman na-cancel yung aming ferries. Kasi two times nang nakakancel yung ferries namin kasi kung makikita nyo, masama talaga yung panahon. So, after our long drive, nakarating na kami sa um, sasakyan naming ferries. So, ayan. Kung makikita nyo, um, naggamit kami ng ferries kasi hindi kami nag um, book gamit ang airplane kasi um, kailangan namin dalahin yung sasakyan namin para madala namin yung ibang gamit namin dito sa bahay sa U K. And also sa pagpunta sa France, may mga dala kaming gamit. And yan guys, nasa loob na kami ng ferries. At kung makikita nyo dito sa video na to is maalon talaga siya, nakakatakot. So, nagstay lang kami dyan ng mga siguro mga half an hour and then naisipan na namin bumalik sa cabin. Kasi hindi sumama yung pakiramdam ko, talagang nahilo ako kasi ang lakas ng alon, matatakot ka talaga. So sa palaran na lang talaga kasi kinaila, kailangan na talaga namin bumalik sa um, U K kasi um, may mga appointment din kasi kami and may E C G ako ng Tuesday, kaya kinakailangan makabalik na kaagad kami ng um, Monday. So, yung pagpunta pala namin dito guys is um, hindi bakasyon, may inasikaso lang kami. Um, yung bahay namin dati sa Francis may umuupa. And then, naisipan namin na um, gawing bakasyonan na lang kasi um, yung asawa ko wala naman siyang masyadong ginagawa. Kaya naisipan namin na mag-focus na lang kami dun sa bahay. Kasi three days lang naman akong pumapasok. Kaya may time kami pag magbabakasyon. So, ayan, sa loob ng Ferris, um, meron silang um, shopping mall. Duty free kung tawagin. So, mga nakasale yung kanilang mga perfume. Um, kasi naka twenty percent off yung kanilang Dior, Gucci, ano pa bang mga twenty percent nila. Yung Prada nila naka twenty percent din. So, ang binili ko is yung Dior kasi bangong-bango talaga ako dun sa Dior. Yung Prada, mabango rin siya pero yung hindi kaya ng budget ko. Hanggang Dior lang tayo. <laughs> Pero nakapag-perfume na ako ng Prada um, last year. Um, maliit lang siya pero mabango. Pero mas type ko talaga yung amoy ng Dior. And then, after nine hours sa ferries, um, nakarating na kami sa U K. So, kung makikita nyo, nakarating kami sa U K ng um, nearly seven o'clock na ng gabi itong video na to. Um, kailangan namin mag-drive ng almost two and a half hours naman para makarating sa bahay. And then, ayan, fast forward, nandito na kami sa um, bahay namin. So, yung bahay namin guys is sa mga new houses to. So, kung makikita nyo kung sa Pinas kung tawagin natin is para kaming nasa subdivision, maraming bahay, dikit-dikit. Pero may tinatawag sila ditong undetached at saka detached. And so, also iba't iba yung design ng bahay dito. Merong three rooms, two rooms, merong one room, may four rooms. So, kung makikita nyo, nandun kami sa um, ibang um, parte. Kasi yung bahay namin is um, four rooms. And kung makikita nyo, mapapansin sa video na sa gitna kami ng um, community. So, ayan, makikita nyo yan. Uh, mas mataas yung roof ng mga four rooms kung makikita nyo dyan. So, Nung makarating kami sa bahay, nasa mga half past nine na. Kasi two and a half hours kami nag-drive. And then pagdating namin sa bahay, um, wala na kaming naksayang oras kasi kinabukasan busy na ako. So, nag-unpack na kaagad kami ng gamit. Um, nagligpit kasi talaga puro labahin yung dala namin pabalik. And um, dahil mura yung mga bilihin doon, may mga binili din kaming ilang items. Kasi uh, may party kaming gaganapin sa bahay ng April. So, naisipan namin na doon na lang mamili ng ibang gagamitin. Like beer, wine, at saka iba pang mga um, pwedeng magamit sa party. So, hindi kami umiinom mag-asawa. Mad- ako, madalang lang. Pero yung asawa ko, never, hindi na siya umiinom. Kaya, yung mga wine na binili namin is gagamitin lang talaga namin sa party. And yung iba dyan is ibibigay ko sa aking mga kaibigan dito. Um, then after that, in-unpack na namin yung wine. So makikita nyo guys yung wine na yan ay sobrang mura talaga. Mura yung mga wine sa France guys kasi ang alam ko, um, maraming paggawa ng wine doon. I'm not sure kasi maraming yatang may mga um, ubas na tanim doon. So, yung weather doon is hindi ganun katulad masyado ng weather dito. But almost the same din kapag ka winter. Doon lang is hindi siya masyado talagang umiinit. Um, talagang normal, normal lang siya yung lamig niya. Kaya ganun. And also yung price ng wine doon is much cheaper dito sa U K. And then pag uh, uwi ko, nagpaalam ang asawa ko bibili daw ng gatas sa shop. Malapit lang kami sa shop. Naisipan kong i-check yung may um, parcel akong dumating. Katulad sa Pinas, mahilig din ako dito sa uh, mga online online shopping like TikTok, yung ganon, Lazada, Shopee. So, dito naman may mga online shopping din. So, yung mga order ko nung bago kami umalis is dumating na. Dito guys, maglalagay ka lang ng note, doon nila ilalagay kung saan mo gusto yung parcel mo kapag wala ka sa bahay. So, nilagay ko sa door namin is lagay lang sa may gate namin sa likod. So, ayan. Um, yung mga yan is um, lahat gagamitin ko sa party, mga kurtina at kung ano-ano. And then yung mga wine na yan is bukas ko na asikasuhin kasi masyado nang late. So mga ten o'clock na yata to. Nag-aayos pa rin ako. And then napansin ko medyo basa yung um, plastic ng mga parcel ko. Kaya naisipan ko siyang i-unpack para ma-sure ko na hindi talaga basa o nabasa yung mga nasa loob kahit naka-plastic siya. Kasi may mga um, cotton ako dyan. Katulad niyan, mga pang um, lagay ko sa C R yan, sa toilet, um, mga rug, and also mga um, iba't iba. So, hindi ko maisa-isa. So, ilalagay ko siya sa toilet namin sa baba. Bumili din ako ng mga cover ng sofa and kung ano-ano pang kaikikan. So, para bukas yung mga um, gagawin ko na lang is hindi na ganun kadami. Kasi bukas is kailangan kong pumunta sa trabaho kasi magre-report ako. So, yung holiday ko pala dito guys is limit lang. Pero, ang ginagawa ko, nag-unpaid holiday ako para maka um, magawa namin yung ibang bagay na kailangan namin gawin. So, hindi masyadong strict sa trabaho, basta masipag ka lang. So, ayan guys, um, dito na nagtatapos yung aking video. Hindi ko naman tatapos yung pag-unpack ng aking parcel kasi sobrang daming lamang maliliit sa loob. So, yun lang guys. Thank you for watching and hope you like this video. Bye!